Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo, may paniniwala ang mga tao tungkol sa isang kakaibang tradisyon. Huwag kailanman ibaliktad ang walis tingting, ayon sa matatanda. Ito raw ay magdadala ng malas o magpapapasok ng masamang espiritu sa bahay. Ang kwento ay nag-ugat mula sa isang misteryosong pangyayari maraming taon na ang nakalilipas. Si Aling Cora, isang tindera sa palengke, ang laging nagpapaalala sa kanyang mga kapitbahay. Huwag niyong babaliktarin ang walis tingting, lalo na kapag hating gabi. Kung ayaw niyong makaranas ng hindi niyo maipaliwanag. Ngunit si Miguel, isang binatilyong mahilig sa biro at hindi naniniwala sa mga pamahiin, ay laging nagtatawa tuwing maririnig ang kwento. Ano ba naman yan, Aling Cora? Walis lang yan. Paano magiging malas? Isang gabi, habang naglilinis si Miguel ng kanilang bahay, naisipan niyang subukan ang sinabi ni Aling Cora. Tingnan natin kung totoo ang sinasabi nila, bulong niya sa sarili. Kinuha niya ang walis tingting at sinadyang baliktarin ito. Ang hawakan ay nasa sahig at ang tingting ay nakaturo sa kisame. Pagkatapos niyang gawin yon, wala namang nangyari. Wala naman pala, puro kwento lang, sabi niya habang tumatawa. Ngunit nang sumapit ang hating gabi, nagsimula na ang hindi maipaliwanag na mga pangyayari. Biglang naramdaman ni Miguel na may malamig na hangin na pumasok sa kanilang bahay. Kahit nasarado naman ang bintana, ang ilaw sa sala ay nag-umpisang magkurap-kurap. At ang walis tingting na iniwan niyang nakabaliktad ay biglang gumalaw ng mag-isa.
"Hindi, imposible," bulong ni Miguel habang dahang-dahang lumalapit sa walis. Ngunit bago pa niya ito maitama, narinig niya ang mahihinang yabag na papalapit sa likuran niya. Paglingon niya, wala siyang nakita. Ngunit naramdaman niyang may malamig na bagay na dumaan sa kanyang balikat. Napalunok siya ng laway at nagsimulang kabahan. Habang natutulog ang kanyang pamilya, narinig ni Miguel ang mga mahihinang boses mula sa kanilang kusina. Para bang may taong nag-uusap sa mababang tono. Dahan-dahan siyang bumangon at tinungo ang pinanggagalingan ng boses. Sa kusina, nakita niya ang anino ng isang matandang babae na nakayuko sa walis tingting. Ang boses nito ay tila nagmumula sa ilalim ng lupa. "Sino ang nagbaliktad? Sino ang nag-anyaya sa akin?" Nanginginig na umatras si Miguel. "Sorry po, hindi ko po sinasadya," sigaw niya. Ngunit biglang tumingin ang anino sa kanya at nakita niya ang nakakatakot na mukha nito. Walang mata at may maitim na usok na lumalabas sa bibig. Nagmamadaling tumakbo si Miguel sa kwarto ng kanyang ina. "Nanay, nanay, may kakaiba sa kusina," gulat niyang sabi. Nagising si Aling Rosa, ngunit hindi siya naniniwala agad. "Ano ba yung sinasabi mo, Miguel? Nananaginip ka lang siguro." "Hindi, Nay, totoo po. Nabaliktad ko ang walis at may masamang espiritu na pumasok." Nang bumaba sila mag-ina upang tignan ang kusina, tahimik na ang paligid. Ngunit ang walis tingting ay nakatayong mag-isa sa gitna ng sahig, kahit walang sumusuporta rito. Napasigaw si Aling Rosa. "Miguel, ano ang ginawa mo? Bakit mo binaliktad ang walis?" Naalala ni Aling Rosa ang sinabi ng matatanda. Kailangan nating itama ito bago lumala ang sitwasyon. Magdala ka ng asin at itama ang walis, sabi niya kay Miguel.
Agad na kumuha si Miguel ng asin at sinabuyan ang paligid ng kusina. Kasabay nito, inayos niya ang walis at inilagay sa tamang posisyon. Ngunit bago pa nila matapos, muling nagpakita ang anino ng matandang babae. "Hindi niyo ako basta mapapalayas. Tinawag niyo ako," sigaw nito habang papalapit sa kanila. Nagdadasal si Aling Rosa ng malakas habang si Miguel ay patuloy na nagsasaboy ng asin. Sa wakas, unti-unting nawala ang anino at ang bahay ay muling naging tahimik. Simula noon, hindi na muling binaliktad ni Miguel ang walis tingting. Natutunan niya ang kahalagahan ng paggalang sa mga paniniwala at tradisyon. Hindi na rin siya nagbiro tungkol sa mga babala ng matatanda, sapagkat alam niyang maaaring may katotohanan ang mga ito. At tuwing nakikita niya ang walis tingting sa sulok ng kanilang bahay, palagi niyang naaalala ang gabing yon. Ang gabing halos sumira sa kanilang pamilya dahil lamang sa isang simpleng biro. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.